So, yung bang may mga concern is nagme-message sa akin sa Facebook page, which is kadalasan hindi ko kayo marereplyan kasi hindi naman ako madalas tambay dun sa Facebook Messenger ko. Another thing, yung iba nagme-message din po sa akin sa poppolive. So, kapag may mga details na kailangan kong mabusisi, kailangan sa WhatsApp. Yung iba, concern nila, "Ma'am, wala pa kasi akong WhatsApp." Yung iba naman, "Ma'am, puno po yung storage ng phone ko." Especially, dun ako nabubwisit sa mga user na, alam niyo yun, na-hack yung account nyo. Tapos, sasabihin mo sa akin, puno yung storage ng phone mo. Or kaya, wala pa akong alam sa WhatsApp. Nagpa-hack ka nga, di ba? So, yung instruction ng hacker at saka ng scammer, nasusunod mo. Instruction ng admin, ayaw mong sundin. Di ba? Kung, kung sino man makakausap nyo, manggigigil talaga sa inyo. Like, nagpa-hack ka nga eh. Tapos, bibigyan kayo ng instruction to get back your account, mas tutulungan kita mas mapabilis. Ayaw mo. Gigil ako, wag kang mag-ano, message sa akin kung ganyan yung concern mo or dahilan mo. So, yung mga ibang concern naman na hindi ko po mahanap yung number mo. So, ang gagawin nyo nun is save my number on your phone book and then tsaka nyo siya isa-search sa WhatsApp. Ganon, para siya mag-appear. Pero yung mga na-hack, tapos sabihin na, "Ma'am, puno po yung storage ng phone ko, wala po akong alam sa WhatsApp, hindi po ako mapag-download ng WhatsApp." Dun ka, lumayas ka sa far away, bumili ka ng bagong utak. Ganyan yung mga tao na tutulungan mo na nga, ayaw pa magpatulong sa sarili, gusto magpa-scam na at hack. Yun lang ang gusto nila. Tapos meron namang iba, magme-message sa akin. Siyempre, matanong ako eh. So, may mga hihingin akong details sa inyo. Yung iba, ang tataray. Natanong ka. May last time na nag-message sa akin, tawang-tawa talaga ako sa babaeng yun. Like, ako pa yung nang-scam sa'yo at nag-hack. Kakarmahin daw ako. Ikaw pa namang kalahating bobo ka. Nagpa-hack ka. Malamang tinatanong ko paano ka na-hack. Di ba? Tapos tatarayan mo ako. Eh di hindi kita tutulungan. Mas mataray ako sa'yo eh. Kung magtatanong po kami sa inyo, kasi kailangan po talaga namin tanungin or alamin yung details ninyo. Hindi yung pag sinabi mo, go na yun. So, kapag may mga na-report kayo sa amin, syempre hihingiin ko yung mga details ninyo. Wala kayong mabigay sa akin na proof, talagang hindi ko mapoproceed yung concern ninyo. Kailangan kung ano man po yung hihingiin ko, kailangan mabigay ninyo. Kung ano yung tanungin ko, kailangan masagot ninyo. Kung nagagalit ka dahil na-hack ang account mo, sisihin mo sarili mo, wag ako. Ub-ub ka eh. So, yun lang. My WhatsApp number will be shown on my account. My user I D seven nine one seven zero. So, I'm doing live every nine p m by Tuesday hanggang Saturday. So, see you later.